Isang magandang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Narito po muli tayo sa Landas ng Pag-asa upang pagnilayan ang salita ng Panginoon sa ating Ebanghelyo. Ako po ang kapatid sa Panginoon, Ruel Morales. Ika-17 ng Lucas, doon hango ang ating Ebanghelyo ngayon. At mababasa natin sa Ebanghelyo na mayroong 10 ketongin na naengkwentro ang Panginoon at ang kanyang mga disipulo. Ang 10 ketongin na ito ay sumisigaw upang sila'y pagalingin. Alam naman natin siguro ang sitwasyon ng mga ketongin ng mga panahon na yun. Wala lumalapit sa kanila. Hindi sila pwedeng lumapit kahit kanino sapagkat sila ay kinukonsiderang marurumi. Kaya naman, si Kristo, sinagot sila at sinabing pumunta kayo sa mga pari. Kasama ito sa tradisyon ng pagpapagaling ng mga ketongin. Habang sila'y papunta roon, ay nakita at naramdaman nila na sila ay gumaling sa kanilang ketong. Kaya't sila ay napakasaya. Subalit, merong isang pangyayari na pinansin, pinuna ang Panginoon. Sabi niya, bakit isa lang ang bumalik? Sapagkat sa 10 ketongin, isa ang bumalik kay Kristo upang magpasalamat. Sabi niya, isa lang? Diba? Hindi ba 10 yung pinagaling ko? Mga kapatid, napakalalim ng sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon. At ito ay tema ng pasasalamat. Marunong tayo magpasalamat. Pag tayo'y bumibili, salamat po. Pag may nagde-deliver na Grab sa atin o nagde-deliver na Lalamove sa atin, bago siya umalis, salamat po. Napakadali nating mga Pilipino na magpasalamat sa maliliit na bagay at sa mga malalaking bagay. Puno ang simbahan natin sapagkat maraming tao ang nagpapasalamat sa kanilang mga biyaya. Subalit ano ba ang pasasalamat na hinihingi ni Kristo noon sa mga ketongin? Mga kapatid, ang pasasalamat ay isang biyayang binibigay ng Diyos. At kailangan natin na ang panalangin natin ay hindi lamang ang ating paghingi ng biyaya at grasya, hindi lamang ang paghingi ng ating mga pangangailangan, kailangan yan at nais yan ng Panginoon. Subalit ang sinasabi niya, magpasalamat kayo sapagkat ito ay mahalaga. Ito ay importante sa atin. Bakit? Kailangan ba ni Kristo? Naghahanap ba siya? Hindi naman. Hindi naman talaga siyang naghahanap sapagkat ang nababasa niya ay ang puso natin. Subalit, tinuturuan niya tayo magpasalamat dahil ito ay tayo ang nakikinabang. Kapag marunong tayo magpasalamat, tayo ang nakikinabang sa gawaing iyon.
Tatlong bagay ang gusto kong sabihin bakit mahalaga ang pasasalamat. Una, ang pasasalamat sa mga biyayang binibigay ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng biyaya ng pagpapakumbaba, humility. Kapag tayo'y nagpapasalamat, sinasabi natin, hindi ako, ang Diyos ang nagbigay. At napakaganda niyan sapagkat nawawala ang ating pagdepende sa sarili nating kakayahan. Wala tayong kayang gawin kung hindi galing sa Panginoon. At ito ay binababa sa atin, ang katotohanan ito ay binababa sa atin kapag tayo'y nagpapasalamat sa Kanya. Kaya magpasalamat tayo sapagkat doon ay kinikilala natin kung sino ba talaga ang source, ang pinanggagalingan ng grasya ng buhay natin. Pangalawa, kapag tayo'y nagpasalamat, ay nakikita natin kung gaano tayo kamahal ng Panginoon. Hindi tayo karapat-dapat sa kahit na ano pa. Wala tayong nagawa o magagawa upang maging karapat-dapat. Unworthy tayo. Makasalanan tayo. Di ba? Pag minsan nakakalimutan nga natin kung sino ang nagbibigay sa atin ng buhay. Kaya pag tayo'y nagdadasal ng pasasalamat, pagsamba, papuri sa Panginoon, ito ay nagbibigay sa atin ng biyaya, no? Na ang tanging Panginoon lamang ang magmamahal ng ganun sa atin. Ang pagmamahal ng Diyos ay lubos. At yan ay matatanggap lalo natin kapag tayo'y nagpapasalamat sa Kanya. At pangatlo, kapag tayo'y nagpapasalamat sa Kanya, ang sinasabi niya sa atin, imagbigay ka rin sa iba. Sa pamamagitan ng pasasalamat, nagkakaroon tayo ng grasya na magbigay. At dahil dyan, ang biyaya ng Panginoon ay nagmumultiply, umiikot, at ang nabibiyayaan natin sa ating pagmamahal at sa ating pagtulong, sila rin ay nagbibigay ng biyaya sa iba. Kaya't ang pasasalamat ay nagiging kasama ng ating buhay. Umiikot ang grasya, umiikot ang pagmamahal, at ang Panginoon ay pinupuri. Mga kapatid, ang ating panalangin kadalasan, siyempre, kapag tayo nangangailangan, ang ating panalangin ay nakatuon sa ating mga pangangailangan. Ang panalangin ng pasasalamat ay nakatuon sa Kanya kung saan nagmula ang biyaya.
At lagi nating isipin at lagi nating gawin na bago pa man tayo humingi ng anuman, magpasalamat na tayo sa Kanya. Pag minsan ang pasasalamat natin, hindi naman malalaki. Pagkagising mo sa umaga, sa halip na kumain ka muna, magpasalamat ka sapagkat ikaw ay buhay. Magpasalamat ka sa iyong pamilya, magpasalamat ka sa biyaya ng iyong pagkain, ng tahanan. Magpasalamat ka sapagkat alam mo man o hindi, ang pagmamahal ng Panginoon ay nasa sayo, umaapaw dahil iyan ay ibinubuhos ng Panginoon. At hingin mo sa Espiritu Santo na turuan kang magpasalamat. May isa nga pala akong sikreto. Kung gusto nyo talagang magdasal ng pasasalamat, simulan nyo sa kahit na anong salmo. Sa unang salmo hanggang sa ika-150 salmo. Halos lahat yan ay puno ng papuri at pasasalamat sa Panginoon sa maliit at malaking bagay na ibinigay sa Kanya. Mga kapatid, tayo ay mga disipulo ng Panginoon at tayo'y marunong magmahal, hindi lamang sa iba, kundi sa ating Panginoon. Ihayag natin ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng ating pasasalamat sa Kanya. Ano man ang binigay sa atin, pasalamatan natin sapagkat yan ay biyaya ng ating Panginoon. Isang magandang araw ng linggo, mabiyaya at puno ng pasasalamat sa Panginoon. Ako pong muli si Ruel Morales dito sa Landas ng Pag-asa.